Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Sa video na to, pag-usapan natin ang tanong kung may kaso ba talaga kung hindi ka nakapagbayad sa mga online lending app. So marami po ang natatakot dahil isa sa mga bukang bibig ng mga OLA collectors ay sasampahan sila or kayo ng kaso kapag hindi nyo po binayaran yung utang ninyo sa OLA. Mayroon pong mga utang na may kaakibat na kaso, lalo na pag estafa ang pag-uusapan natin, at yung estafa ay pasok dito yung 100,000 pataas. Oh. At sino ba yung may kaso ng estafa? Sila yung mga intentionally or intention nila na manloko ng kapwa sa pamamagitan ng utang, lalo na kung sila ay nag-issue ng cheque tapos wala palang laman, so magiging bouncing check po ang mangyayari. Kaya mayroon po silang kasong estafa at ito ay criminal case na maaaring ikakulong ng may kaso nito. Pero ang pinag-usapan natin dito ay ang mga online lending app. Ang online lending app ay maaaring pwede din silang magsampa ng kaso, small claims, at ito ay may kaakibat din na or may kaukulang bayad din kapag sila po ay nagsasampa dito. Pwede kang ma-worry or pwede kang matakot kung ang isang online lending app ay hindi nanghaharas sa inyo. Tapos tinalikuran nyo po yung utang ninyo sa kanila. So again, ang utang ay responsibility nating bayaran. Hindi po ito tulong or hingi na pwedeng i-take for granted na lang or i-quits or kalimutan. So ang utang always talaga na may kaakibat na responsibility at yun ay yung pagbabayad nito. Sinasabi nating ang OLA ay pwede na nating hindi bayaran kung ang mga collectors nila ay nananakot, nanghaharas, namamahiya at nambabanta. At marami na po tayong followers dito na nagsumbong po sa police at pati nga sa NBI dahil nga sila po ay hinaharas ng mga OLA collectors. Pag hinaharas na kayo, pwede nyo nang hindi ito bayaran. O, kung gusto ninyo.
Pero kung hindi kayo hinaharas at nakikiusap ng mabuti, nakikitungo ng mabuti, walang sinasabing masama laban sa inyo, hindi kayo pinapahiya, hindi kayo pinagbabantaan, hindi kayo tinatakot, so responsibility ninyong bayaran. Hindi na natin kailangang isipin pa yung kaso. Kaso-kaso na yan. Nangyari lang naman kasi na sinasabi natin huwag nang bayaran kapag kayo po ay tinatakot, hinaharas at ginugulo, pinagbabantaan, at kung ano-ano pang masamang pananakot ng mga OLA collectors. Kaso lang, itong mga OLA na to, regardless sa amount ha, kahit nga 1,000, nananakot na sila, nanghaharas, namamahiya. Kahit nga yung iba, below 1,000, pinapahiya sila sa mga contacts nila nung nag-overdue sila. So, mayroon na kayong rason kung bakit hindi nyo binabayaran. At kung sakali man magsampa sila ng kaso, halimbawa na lang ha, kasi yung isang kaso ay pwedeng isampa pero ang bayad nito ay nagre-range from 5,000 to 10,000. Small claims. Eh kung ang utang ninyo is 1,000 lang, 2,000, do you think magbabayad sila ng ganun kalaki para lang kayo habulin at kasuhan? So kung marami ang hindi magbabayad na below 5,000, so malulugi sila. Kaya nga, ang ginagawa nila, hindi na sila naghahabol ng kaso. Ito yung ginagawa ng mga OLA collectors. Hindi na sila naghahabol ng kaso. Pero bukang bibig pa rin nila nang magsampa daw sila ng kaso. Pero mas madali sa kanila ay mangharas, mananakot, mamamahiya, at mambabanta kasi wala pong bayad yun. Oo, libre po nilang gagawin yan sa inyo. Kaya kung nakakatanggap kayo ng mga text messages, emails, tawag, mas mabuti pong mayroon po kayong katibayan or proof. Kung sakaling magsasampa sila ng kaso, at least mayroon po kayong pang-alkontra. O, mayroon po kayong ikakapakita na kayo po ay napilitang hindi magbayad dahil sa ginagawa nilang pananakot, pamamahiya, panghaharas at pambabanta. Sino bang may gana magbayad? O, marami nga tayong nakausap na nagsumbong sa pulis. Pati nga pulis, sinasabi na huwag niyo nang bayaran kung kayo po ay tinatakot na, pinagbabantaan. Lalo na yung padadalan kayo ng riding in tandem. Oo, ipaparip yung kamag-anak ninyo or yung kapamilya ninyo.
Magpapadala sila ng kabaong. Pag dumating na sa point talaga na below the belt na yung mga sinasabi nila, yan. At may hawak kayong ebidensya na ginagawa po ito ng mga OLA collectors, specifically doon sa OLA na inutangan ninyo. Madali lang namang matukoy kung konti lang ang OLA na inutangan ninyo. Halimbawa, 3 lang or 2 lang. Pero ang mahirap doon, kung umabot na siya ng 10 pataas, kasi yung mga OLA collectors, hindi na nila gagamitin yung OLA company kung saan nagre-represent sila. Hindi po nila binanggit yun. Oo, default po yung ginagamit nilang text messages at ang ano dito, mayroon kasing mga OLA collectors na 5 hanggang 10 ang hawak nilang OLA company. Tapos, yun din po ang inutangan ninyo. So, isang ano na lang, isang text blast na lang, ano na, dala na lahat yung mga OLA na inutangan ninyo. Kaya mag-ingat po tayo sa pangungutang ninyo sa OLA. Gaya ng mga sinasabi ko mula pa noon hanggang ngayon, 99% or 99.99% ng mga OLA, kung anuhin nyo talaga, i-compute ninyo or pag-aralan ninyo yung OLA simula nung umutang kayo hanggang nagising kayo sa katotohanan, wala po talagang naitulong ang mga OLA sa atin, sa inyo, at sa mga kababayan natin. Mas lalo lang kayong binabaon sa utang, pinapahirapan, sinisira ang budgeting ninyo sa pamilya, at ang finances ninyo ay sira talaga. Oo. Kaya gumising kayo. Ang gawin nyo ngayon, itry nyo pong i-compute kung magkano na ang nakuha nilang interest, processing fees, at saka mga prolongation fees or mga advance interest, i-compute nyo po yun. Kung nakita nyo po na sobrang-sobra na, mamulat na kayo sa katotohanan na ang mga online lending app ay hindi talaga nakakatulong. At yun po yung ginagawa ko kung bakit huminto talaga ako ng kusa. Binayaran ko lahat ang aking utang sa mga OLA at huminto ako dahil nakita ko na ang nakikinabang sa pinaghihirapan ko ay mga OLA lang. Ito ang rason kung bakit ngayon namamayagpag sila. Ang daming lumalabas na online lending app halos every week. Dahil po malaki ang kikitain nila mula sa atin. Mag-ingat po kayo sa mga advertisement ng mga OLA. Ang ganda-ganda ng nakalagay sa kanilang advertisement, pero sa totoong computation ng inyong loan ay kabaliktaran po.
At ang karamihan sa kanila ay 7 days lang, hindi po totoo yung matagal ang repayment period. Magugulat talaga kayo. Mahihirapan na kayong magbayad, makabangon kapag kayo po ay nabiktima ng mga OLA. So mag-ingat, mag-ingat at sana po at mayroon kayong natutunan sa video na to. Huwag kalimutang mag-like at i-share ang video na to para marami po ang nakakaalam na ang mga OLA ay hindi po nakakatulong sa atin. Shoutout sa lahat ng mga viewers ko, mga subscribers ko, road to 34K na po tayo. Maraming salamat po at more blessing po sa lahat ng aking mga members. Salamat, salamat. Abangan niyo po ang mga next upload, update, mga video natin dito sa Usapang Loan at Online Lending. Hanggang sa muli, paalam.